May pasilip ng art card si Kim Chiu sa upcoming serye nila ni Paulo Avelino ang The Alibi. Ayan. Yan, may mga pasilip din mga pictures, diba?
Mm.
So maraming mga fanay ang bilib sa Chinita Princess na professional pa rin kahit na may mga pinagdadaanan daw ngayon. Mas pinili pa rin daw niyang manahimik para di na rin ito lumaki pa. Yun naman ang dapat, di ba? Pati sa aktor ay bilib din ang mga fanay dahil sa pag-alalay nito kay Kimi consistently. Ngayon nga ay mas naging strong pa ang kanilang bonding at koneksyon sa isa't isa, kaya sana ay di raw ito ma-jinx pa. Kung matatandaan nyo, di ba, noong twenty twenty-three sa nag-start yung pag-ship sa kanilang daw- dalawa sa guesting nila sa ASAP Milan noong twenty twenty-three September.
Mm.
So parang may mga nagsasabi na si Paulo daw ay naroon para maging shoulder to cry on ni Kim kasi at that time medyo hindi maganda, ah, may mga napapabalitang ah, hiwalay na sila ni Xian Lim at that time.
Pinagdadaan, oo. Mm.
And then December, di ba, kung matatandaan nyo, ay kinonfirm na nga nila na wala na si Xian at saka si Kim Chiu.
Nahiwalay na sila, correct.
Ngayon naman, sa pinagdadaanan ni Kim ay marami naman ang natutuwa dahil laging nandyan daw si Paulo para kay Kim.
Of course naman, sino pa bang hin ah, <laughs> sino pa bang susuporta sa kanya, 'di ba?
Ano? Oo.
Sa pinagdadaanan niya ngayon kundi si Paulo, si Papa Paulo.
Correct. At uh, syempre, at least, di ba, hindi din, ano kaya mga pin- pinapayo sa kanya ni Paulo, no?
Oo. Oo, at saka siguro ano 'no, laging dinadalaw sa kanyang bahay.
Oo. Oo.